Ako po si Noli de los Santos, taga Santa Cruz po. Isa pong mangingisda. Noon, marami. Sagana. Kayang buhayin ng pamilya. Kaya ko paaralin ang mga anak ko. Nangisda kami. Malapit lang. Hinarang kami ng BFAR. Sasabi, maghanap kami ng ID. Kumuha kami ng ID ng BFAR sa Pampanga para maging malaya kami. Nung nakakuha kami, mangisda kami sa ibang shoreline. China naman ang kalaban namin. Saan ba kami talaga mangingisda? Ang tanong namin sa sarili namin ngayon. Ang sabi ko sa mga anak ko, hinto muna kayo anak, dahil na kaya ng papa niyo. Dahil ito po, dinadaan ko na lang po sa luha. Dinadaan ko na lang po sa inyo dahil ngayon lang po kayo bumaba. Ramdam naman ninyo siguro ang kahirapan namin. Dahil pagdating sa mga buyer, maraming huli, kunti ang binta dahil sa utang. Maraming kita, mahal naman yung babayarin. Bigas, kuryente, tubig. Paano na? Pinanganak po kaming mahirap. Sana naman kahit kunting ginhawa lang sana po. Maranasan din namin guminhawa kahit kunti lang. Ang hiling lang namin po, mapaaral lang namin mga anak namin, masaya na kami. Hindi namin kontento sa maraming pera. Sana po, ang hiling namin kay mangingisda, tulungan nyo kami. Hindi naman po kami tamad na mangingisda eh. Masipag po kami. Ang ayuda, parang band-aid lang yan. First aid lang sa amin yan. Kinabukasan, wala na. 5,000, 2,000. So tusin kami mangisda, di namin kailangan yan. Kung malaya kaming mangisda sa sarili naming bayan. Sino ba ang tutulong sa amin? Wala po kaming kilala dahil maliit lang po kami. Sino tutulong sa amin? Kapag eleksyon, kilala mo kami. Pagdating sa problema, di nyo kami kilala. Paano po? Ito po, diretsahan po. Diretsahan po ang sinasabi ko, sasalubin ko po, diretsahan po ako. Wala, huwag po kayong sumama sa amin kami mangingisda. Dahil sinasabi ko lang po ang saloobin namin kami mangingisda. Hirap na hirap po kami. Hindi po sapat ang ayuda. Malayang pangingisda lang po ang kailangan namin. Marami pong salamat.
Yan, maraming salamat po.
Hirap na hirap na po kami talaga. Buhat nung pinagbawal ng mga Chinese na dadako kami doon. Hirap na hirap na po talaga kami. Patunay na po, nandyan po ang aking kabarangay na humingi po kami ng tulong. Mga kabarangay ko, isang linggo lang po hindi makalaot. Ang sabi po sa akin, Kap, bigas. Dahil wala na po silang maisaing.
Namumuhay po kami ngayon sa mga payaw. Nandyan po ang aming mahal na former kapitan. Marami po siyang payaw. Pero ang payaw niya po minsan nawawala. Napapatid yung kanyang mga payaw. Ayan po yung aking mga kabarangay. Humingi po ng tulong po sa inyo. Talagang naghihikaos na po yung aming pangingisda dito po sa bayan ng Santa Cruz. Sabi nga ni Nanay Bing, hindi po bayan ng Santa Cruz, buong Zambales po, buong mangingisda ng Zambales. Kanya sir, talagang gusto po namin talaga magsigawan kay Simping na tanggalin na po yung mga barko dyan sa Scarborough Shoal para patuloy po yung aming pangingisda. Nananawagan po kami sa inyo lahat. Ayan po ang isang kapitbahay namin kabarangay. Sinabi po niya na inispiran sila. Kanya patunay po na talagang mahirap yung kalagayan po namin mangingisda ngayon. Muli po, isang magandang umaga po sa atin lahat. Thank you.
Ay nais ko rin po sa inyong ipabatid na bilang isang pangulo ng isang mangingisda dito sa bayan po ng Masinloc. Ako po si Ginoong Leonardo Quaresma mula po sa New Masinloc Fisherman Association at isa rin po ako sa nangunguna at spokesperson po ng mga mangingisda sa lalawigan po ng Zambales. Sa ngayon po, ako po ay nagsasalita ngayon at nais kong iparating sa inyo kung ano po yung nararanasan ng ating mga mangisda, hindi lamang po dito sa bayan ng Masinloc, kundi sa lalawigan po ng Zambales. Sapagkat mula po nung nag-stand up ang Scarborough Shoal o ang Panatag Shoal o ng Bajo de Masinloc, ay totoong natigilan na po, ay totoong malaki na po yung pagbabago ng pangingisda ng ating pong mga kababayan. Mula po sa Pangasinan, mula po sa lalawigan po ng Bataan, at marami pa pong iba na pumupunta po na nangingisda sa lugar natin. Kaya mula po nung nag-stand up ito, nagpipilit pa rin po yung ating mga mangingisda na pumalaot na para pumunta sa Bajo de Masinloc. Subalit nararanasan na po nila ang pambubuli tungkol dito ng mga Chinese Coast Guard. At maliban dito, dito na po hinaharang yung ating mga mangisda, pinipigilan na pumasok doon sa loob ng lagon. At ganon din po ay kinukuha yung magagandang huli ng ating mga mangisda at kanila pong kinukuha at kung ano yung kanilang hindi maibigan, yun na lamang po ang naiuwi ng ating mga mangisda. Ganyan po kalungkot na nangyayari sa ating pong mga kasamang mangisda dito po sa lalawigan ng Zambales at ng ating karatig lalawigan sa ating pong bansa. Kaya nakakalungkot po ito sa amin sapagkat mayroon pong nakakaranas ng water cannon. Noong 2013, kami po ay pinuntahan ng Solicitor General para alamin kung sino po yung pangunahin na nakapunta sa Scarborough Shoal para sila po ito ang magbigay ng testimonya para maipakita na ang Bajo de Masinloc o ng West Philippine Sea ay totoong pag-aari po natin dito sa ating lipunan at hindi ito pag-aari ng dayuhang bansa. Kaya nagbigay po ako ng 6 noon na nagbigay po ng testimonya sa UNCLOS para magpapatibay na ito po yung pangunahing nakadiskubre sa West Philippine Sea. At maliban po dito ay noong 2016 naibaba po ang desisyon na naipanalo po natin ang kaso sa tribunal. At maliban dito ay noong 2013 naman, diyan na nilagyan po ng giant barrier yung Bajo de Masinloc. Subalit sa kasamaang palad, dahil siguro kaisa natin yung kalikasan, winasak ng masamang panahon yung kanilang inilagay na giant floater dyan sa lugar na yan. At bukod pa rito, nakaranas din po yung ilan nating mga kababayan na mula po sa Santa Cruz at mula sa bayan po ng Subic, na water cannon sila noong 2014. Mayroon pong lumabas na sa mga pahayagan na nangyari po sa ating mga mangisda. At noong 2018 naman po, mayroon tayong kababayan na mangingisda mula po sa Subic na binangga yung likuran ng kanilang bangka at nawasak po ito. Marami po tayong kababayan na mula sa Subic na saksik po sa pangyayaring yan. Sa ngayon, sa kasalukuyan, alam niyo po na dati-rati mula sa gilid ng Bajo de Masinloc, nakakarating po yung ating mga mangisda doon. At yung carrier po ng mga Chinese Coast Guard hindi na po nakakapasok dyan. Ay, hinarang na po nila yung kanilang malaking carrier dyan sa bukana ng Bajo de Masinloc. Kaya yung mga malalaking motherboat po natin dyan hindi na po nakakapasok. At ang nangyayari, yung ating mga maliliit na sinasama ng mga motherboat, sila na lamang po yung nakakapasok sa loob, parang magnanakaw. Sabi ko nga sa marami kong mga interview sa mga journalist. At maliban dito, ang nangyayari, pagka nakita nila yung ating mga mangisda na nakakapasok dyan at marami na silang huli, dyan na po nangyayari yung sinasabi nila na pinapalabas pa noon na barter yung nangyayari. Pero hindi naman po totoong barter ang pangyayari dyan, kundi ito ay isang pambubuli sa ating mga kasamang mangingisda na kinukuha nila minsan nagkakahalaga ng 10,000 yung kanilang kinukuhang huling isda at ang ipinapalit nila ay 5 kilong noodles na may expired pa yung kanilang binibigay. Pinalabas ko po yan sa presscon sa UP noong nagkaroon ng presscon yan. Pinalabas ko po yan noon para maipakita na totoong ganito ang pambubuli ng mga Chinese Coast Guard dyan sa bagay na yan. At itong huli, nung dati-rati, nakakalapit pa yung ating mga motherboat mula po sa isang nautical miles, 2 nautical miles, 3 nautical miles, pero sa kasalukuyan po ngayon, itong huling paglalayag po namin dyan, hanggang sa 24 nautical miles na lang po yung aming mga distansya ng mga motherboat natin dyan, na hindi na po totoong pinapalapit na yung ating mga motherboat para sa ganun ay hindi po mahirapan yung ating mga mangisda.
Tapos, yung nakaraang nagkaroon po ng regata, sinasabi po nila na pagka itong June 15 ay huhulihin na raw po nila yung mga mangisda na papasok dyan po sa Bajo de Masinloc.
Ako nga pala po si Jeffrey Lad, ang bilang chairman ng mangingisda po dyan sa San Salvador, Masinloc, Zambales, na talaga pong marami na pong karanasan sa West Philippine Sea. Ako nga pala po si Jeffrey Lad, ang bilang chairman ng mangingisda po dyan sa San Salvador, Masinloc, Zambales, na talaga pong marami na pong karanasan sa West Philippine Sea. Gusto ko lang po sanang iparating sa inyo na sa mga nandito po sa ating harapan na sa ating mga Pilipino na wala naman po tayong kakayahan na lumaban sa kanila. Isa lang naman po ang daing naming mga isda na muling maibalik kami muli sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc na makapangisda. Dahil sa totoo lang po, napakarami na naming karanasan na napangaharas. Hindi po namin iniindayan. Ang inihiling po lang namin sa gobyerno natin na kaming mga taga Masinloqueño ay malaya pong makapangisdang muli sa Bajo de Masinloc na walang gumagambala sa amin. Kahit nandyan po ang mga China, okay lang po sa amin. Kasi kung sa tatanungin lang naman po kami, kami lang po naman talaga ang pinakabantay ng Bajo de Masinloc. Kaming mga taga Masinloc talaga ang laging nandyan, mga taga Santa Cruz ang laging nandyan. Kaya gusto ko lang po sanang iparating sa inyo na ang gusto lang po naming mga isda, talagang maging maayos ang sitwasyon namin, makapaglakbay at walang takot na laging nandyan sa aming sarili na naglalayag para mangisda sa Bajo de Masinloc. Yun lang naman po ang lagi naming hiling at may parating sa inyo na sana kami po ay matulungan na sa mga nangyayaring ito po na may dumating sa amin na kaming mga isda uhulihin ng China, masakit po sa aming kalooban. Kaya ang gusto lang po sana naming iparating sa inyo na sana matulungan kaming muli na walang gagambala sa amin na mangisdang muli sa Bajo de Masinloc. Yun lang naman po ang tangi kong dapat iparating sa inyo. Yun lang naman po. Salamat po.
Ako po si Jenny B. Buenconsejo, owner po ng Gen C Fish Trading. Ito lang po ang concern ko, tatlo po. Una po, kami po dati, malaya po kaming nakakalaot or namamalakaya sa West Philippine Sea. Payaw po kami, kumbaga FADS. Yun po, dati po nakakaarya kami, maayos. Ngayon po, since yung nangyaring ganito, pinagbabawalan po kami ngayon. Yun po yung unang concern. Pangalawa po, doon po sa 30 nautical miles from Scarborough, ang problema po is napuputol po ang payaw namin ngayon. Wala naman pong masamang weather, walang bagyo, pero napuputol po. So isa pong problema. At ang isa, meron pa pong isa na dati po, kunyari, malakas po ang kunyari may bagyo po or masama ang panahon, ang mga bangka po namin nakakapasok sa loob ng Scarborough. Nakakatago po. Yun po yung sinasabi ni Gob kanina na pwede kang magtago. Ngayon po, pinagbawal na rin po yun. Hindi na kami makapasok.
Tapos, syempre po problema po yun, di ba? Pag malakas, no choice na, kailangan umuwi talaga sa tabi. So, yun po ang problema namin. At isa pa po, actually po, hindi po nasasabi dito, marami pong Vietnamese vessel po na sila po ang libreng namamalakaya dyan sa West Philippine Sea. Meron po silang mga super light. Actually po, bawal po yun sa atin, sa batas. Pero ang problema po namin, bakit po ang Vietnamese nakakapag-fishing po sila sa fishing ground ng Pilipinas? Tapos, isa pa po, dati po, super light lang sila. Ang super light po kasi is sumusunod yung isda. Kumbaga yung sa payaw namin, meron po, nandun po ang isda. Pag nag-super light na sila, mawawala na po yung kalakal. Pupunta na sa kanila. Wala po kaming magawa. Ngayon, ang pinakamasamang nangyayari pa ngayon is, meron na po silang lambat. Ang Vietnamese po ngayon, may lambat na. Sila na po ang actually ang umaarya sa payaw namin. Yun po ang concern namin, sir. Sana po matulungan niyo po kami. Yun lang po, sir.